Bes, problema ba mo sa mga daghan nga R A T nga magdagandagan sa inyong balay? Pues bes, naa ko'y nakita nga solusyon. Hi mga bes, uh, last week namin mabantayan duha ka buok nga small R A T or rat sa among house magdagandagan, especially kung gabi. So kay lain na jud kay tanan paminawon gud nya. Masin daghan ni sila. So nanimalos mi. So mga bes, dali din kog order online. Kani akong gi-order mga bes. Kaning rat glue, ako nakita nagpangutana nako siya bes. Very jud siya kaayo kadikit, mudikit jud siya and proven na dito sa office kay ta early morning na mag kani siya bes. Akong nag-order ko ani kay ako pong gigamit dinhi sa among balay. And bes, kabalo mo sa resulta, gabi lang mi nagbutang. Actually ako lang bana ang nagbutang ani bes. Easy to apply ra jud siya bes. I-open lang nimo siya. So ing ani siya ang dagway mga bes oh. Ana siya, mura siya rugby. <clears throat> May amoy siya bes. Kaya careful lang kasi masakit sa ilong. Tapos, pero pag, hindi naman sobrang masakit, pero pag i-ano mo talaga bes, ilapit mo talaga masyado yung ilong mo, yun talaga. Mat- matapang talaga yung amoy. Tapos yan, ito pala yung best, yung cap niya pang ganun. Kasi yung idea namin best, nilalagay namin sa square. Tapos, sa square, tapos nilalagyan namin. Tapos ito yung parang, ano niya, kutsara, pang ganun, pang spread. So, ayun best. Oh, talaga, madikit sobra. Tapos, one hundred plus lang to best. Nabili ko na one hundred plus. Tapos, rat glue na talaga siya. Tapos, good for household use. Kasi may anak ako best, pero ano lang siya, safe talaga siya sa mga bata best. Small size ni best ha. one hundred plus lang to, pero super effective best.
From the eyes.
Dalawa kasi yung nilagay namin best. Ito siya oh. Ayan naman, o diba?
Manay glue ni eyes.
Lagyan nyo na lang ng pagkain yung trap. Ito yung trap na pinagawa ko best. Tapos nilagay nyo yung glue, glue ng rat. Tapos gano'n na to siya best. Lagyan nyo ng pagkain sa gitna. Effective to siya best. Itatapon na namin. O diba? Ganun lang. Kasi pag gagamit ka ng hilo best sa rat, delikado pag may anak ka, baka makain. So ganito yung safe na lang talaga best. Pero epekto. Just click the yellow basket best for for you to order.